Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol. Ayun, mayroon naman kaming isang project dito na sinukatan sa Angono mga idol. Ito mapapansin nyo mga idol. Ayan, mga idol. Yan. Samantala nilagyan niya muna nila ng samantala corrugated ng yero kasi nababasa sila pag nagpapalitada. Ay mga idol. Mahaba rin ang yero nito mga idol. Ayan yung isang kasama natin. Idol, tingnan ka sa vlog.
Idol.
Ayan.
Shout out mga idol sa ating mga followers at viewers. Patuloy lang kayo mga idol sa ginagawa natin mga idol sa pagbibiyos ng Facebook ni Marlou Magan at sa YouTube mga idol.
Ayan mga idol. Sinukatan na namin to para
Inside gutter.
yung capping na inside gutter idol. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo.
Di ba idol, hinihingi ng isang followers na kailangan ikaw magsusukat?
Yun. Oh. Ayos na yun idol. Nakikita naman nila na tayo nagsusukat. Ang mga idol yan. Yung sukatan namin mga idol. Para sure bulan ng materialis mga idol kasi mahaba tong yero. Ay mga idol, ang init. Sobrang init pala dito. Pag uminit dito, uminit talaga. Ay mga idol yan. Mahaba. Ay, yung isang mason nagpapalitada. Idol, tingin ka sa vlog natin. Yan, shoutout ni Idol, nagpapalitada. Yung talagang mga construction worker, talaga napakasipag kahit mainit. Yan, ulan, init sa maghapon. Yan, lumalaban para sa pamilya. Ayan, mga idol. Yan. Yan, talagang bayani ang mga construction worker. Yan. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko.
Ano ang kapal ng mo dito? Ano kapal ng finish ng pyro?
Oh, idol. Kung size yan, idol, isa-size mo na rin yan. Ah, 4 lang daw pre yung ano, yung hollow blocks na ginamit.
4 ang hollow block.
Oo. Mga 5 idol.
4 nga ang hollow block.
Ay mga idol yan.
Ito, okay na.
Yan, ayos na yun idol. Para hindi masikip yung capping namin sa inside gutter. Na. Okay. Yan, para sigurado, para wala tayong sablay.
May komedya ako.
5 ka idol ang finish sa amin, 5 and a half sa amin para maglalaro pa yung capping namin. Para pag nilagay namin, hindi magsikip, ano. Ah, ingat ka idol. Yan. Yan mga idol, yan. Doon sa harapan mga idol, kung mapapansin nyo, inside gutter yan. Parapit ang tawag yan. Kasi may capping yan. Ito naman yung idol, dito sa likod. Yan. Box gutter. Yan. Capping magkabilaan mga idol. Kung mapapansin nyo, maliit ang capping nito. Ayun, pag mapapansin nyo, mataas ang capping. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Shout out sa mga gumagawa rito, yung mga idol natin, mga follower natin dito. Yung sa mga residential na to. Ayun ang mahirap dito pre, yung pag-akyat ng yero. Idol, idol, sa tingin mo idol, yung kabila, pwedeng idadaan yung yero? Oo, hindi tayo ano. Eh, mahirap din pala iakyat dito ang yero. Nako. Siyempre mahaba to idol. Ha? Oh, haba yung yero nito eh. Dito naman, mapag-aralan pag-akyat ng yero.
Finish lang yung capping.
Yan, dito naman sa harapan. Yan, pwede dito sa harapan pre.
Bilutin na lang.
Oh, pero oh, babalutin na lang, eh, bibilot na lang talaga yung yero.
Boss, pwede ba ma-request? Paputol na lang yung mga dowel, ano?
Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko.
Alin kaya yung may kisame dito? Spandrel. Ito?
Yung labas, idol.
Lang. Doon, wala na, di ba?
Hindi, doon wala na. Ah, sukatan na rin namin yun.
Oh, wala yun. Wala yun eh. Wala naman, wala.
Wala yun.
Biga yun eh.
Ah, biga yun. Ah, dito lang talaga may spandrel.
Oo.
Okay, sukatan mo na.
Biga yun eh.
Ayan. Ay, may spandrel pala ilalim nito mga idol. O, nakuha na natin yung lapad na lang. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless.